Yung ginawa ng aking alaga nasa loob ng ref. <laughs> Ayaw umalis. <laughs> Uy, baba na! Baba ka na. Halika na, baba na. Tawa naman, malatatapo na ang tubig. Loko-loko ka talaga. Baba na dyan. Oy! Halika na. Baba. Psst. Uy. Uy, uy. Baba na. <laughs> Halika na, baba na. Baba. Tama, ayaw niya, guys. <laughs> Halika na, baba na. Baba na, baba. Halika na. Halika na. Baba na, baba. Halika na, dali. Halina, dali, dali. Guys, ayaw mag... <laughs> Oy! Baba na dyan! Guy! Tingnan nyo, guys, oh. Ang laman ng aming ref. Aso! <laughs> Anggoy, anggoy. Uy, halika na! Shh! Psst! Halika na. Halika. Tumalikod na. Halika na, dali na. Itis ayaw umalis, oh. <laughs> Halika na, dali na. <laughs> Halika na. Ito ng bataan na to. Halika na, nak. Dali na. Dali na, baby. Halika na. <laughs> Halika na nga. Baba na dyan. Halika na. Tara, doon na lang sa aircon. Wag na dyan. Dali, halika. Ayaw talaga. <laughs> Halika na, mama. Doon na lang sa aircon. Magbubukas na mamaya, oh. Halika na. Dali na. Agoy, agoy, agoy. Hmm. Dali na. Ayan, ayaw umalis. Buti na lang nilagyan ko ng ganito. Ay, kung hindi, baka masira to. Mm. Halika na. O, tara na, tara na. Shh. Come, come. Halika na. Tarantado talaga ayaw. Ayaw talaga. Halika na. Uy! Ayan na, ayaw nang umalis. Uy, anong ginagawa mo? Halika na nga. Halika na. Halina. Uy. <laughs> Dali na. <laughs> No! Ay, ang sinasabi ko sa'yo, umalis ka dyan eh. Come here. Ano yung kinakagat, kagat, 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 kagat? Halika, dali. Asong nasa loob ng ref, guys. Oh. Ayaw na talaga. Baba na. Baba. Halika na. Tara na. Halika, baba. <laughs> Ayaw niya magbaba. Halika na. Halika na. <laughs> Sumiksik, oh. Loko-loko talaga sumiksik, oh. Ayan, guys, ayaw na umalis. Ayan, nagsumiksik. Oh.
Uy, come here na. Loko, oh, madudumihan. Ito na, baka ano talaga ng... Lagay mo nga dyan. Madudumihan yan. Ito talaga si Me- eh, Melo, eh, Melo eh. Halika na. Halika na. Oh. <laughs> Halika na. Oh, naipit na. <laughs> Pasaway talaga to. Halika na nga. Oy! Shh. Halika na. Baba na. Tignan mo, ayaw. Halika na. Baba na. Tara na. Ayaw. Ay! <laughs> Gulupok, oh. Hmm? Hmm? Tatago, tatago. Guys, ayaw umalis. Oh. Ay, nagpakasarap na, oh. Sige, sige. So, grabe, oh.